Bakit kayo unauthorized uniform? Very brave kayo ah.
Tagni.
Tagni? Di, may tawag doon. Ba't, ba't may nakapasok dito? Kaya may tatanungin ko sa ito, isa, uh, pa isa-isa, may tatanungin ko sa inyo ha.
Yes, sir.
Bakit kayo unauthorized uniform? Very brave kayo ah.
Yes, sir.
Ito yung mga pinaka very brave ngayon na mga members ng uh, O C C P A. Dahil mag-graduate na sila bukas, kaya very brave sila na magsuot ng kung ano yung gusto nilang uniforme. Ah, so yan. Ipa, ipa, ipakilala niyo yung mga sarili. Ano yung sinusuot niyo? Parang hindi ko maintindihan.
Ah, uh, Tokyo Revengers, sir.
Ha?
Uh, Tokyo Manjigang.
Ano? Hmm.
Nice.
Hmm?
From the anime Tokyo Revengers.
Oh, Tokyo Revengers.
Sir, we are the Akachi of the Naruto, sir.
Naruto.
Yes, sir.
Hindi ko maintindihan yun. Oh, yun sir, kaiba. Bakit pare-parehas kayo?
Same clan, sir.
Ha?
Same plan, sir.
Same? Parehas kayo na taga saan?
Ako nuwa, sir.
Ano yun?
Harry Potter, sir.
Harry Potter?
Yes.
Okay.
Sir, this is my uniform from my taekwondo. Uh,
Taekwondo. Okay.
Uh, sir, this, this is our native attire.
Yan ang
yung tinatawag namin na
Kitaan niyo ako ng ano mamaya, yung ano ha? Ano yung ano yung kinakanta doon? Anong sound doon?
Ganyan ka.
Yung uh, anong tradisyon yun? Dance na yun? Yung dance? Sa Igorot? Ha?
Tagni.
Tagni? Di, may tawag doon. Ba't, ba't may nakapasok? Oh, sige. Iba-ibang mga lugar kayo. Sige, anong lugar?
Ah, Ito, ito yung uh, bahag ng Kalinga, sir, tapos with the katagang na
Oh, Kalinga yan.
Kalinga, sir.
Sige. Ito. Ah, hindi pare-pares eh. Yes, sir. Sa Ifugao, iba, di ba?
Yes, sir.
Sa Ifugao sa'yo?
Yes, sir. Ifugao, sir.
Anong tawag niya dyan sa Ifugao?
Wano, sir. Yung tawag namin sa attire namin.
Wano. Pero yung sayaw niyo, parehas lang.
Yes, sir.
Tama?
Yes, sir.
Sa'yo, saan yan?
Ifugao, sir.
Ifugao pa rin?
Yes, sir. Benguet, sir.
Benguet. Okay. Yung sa'yo? Benguet. Benguet.
From Abra.
Abra. Yes. Oh, na iba. Ano yan, gawa talaga yan. Ba't, ba't may paipalaka dito? Kasi tag-ulan kagabi, di ba?
Sa'yo?
Kalinga, sir.
Kalinga. Okay. Sa'yo?
Benguet, sir.
Benguet.
Yes, sir.
Kalinga, sir.
Kalinga.
Benguet din, sir.
Oh, ano naman yung sa'yo? Ano nung pakulo yan?
Good, good morning, sir. S O C Garas.
S S C Rivera.
Oh, ano naman yung sa inyo?
Angels po, ito sumisimbolo ng pag-uugali namin.
Pag-uugali.
Ano naman ang pag pag-uugali kayo na kakaiba at bakit mga anghel kayo?
Mga mababait po kami.
Pwede na! Pwede na!
Ano mabait? Um, paano mo nasabi na mabait? Masunurin sa magulang?
Yes, sir.
Dito, bakit mga pasaway kayo?
Hindi po kami pasaway.
Masunurin.
Kaya nga, hindi. Naka-unauthorized uniform nga kayo, oh.
Yes, sir.
Ano naman sa'yo?
Sir.
Sniper naman yung peg mo.
Yes, sir.
Oh, bakit yan ang napili mo?
I am the Amazon of the jungle, sir. And ano yan, sir? Inspirasyon na to, sir, is lagi kasi ako nadidiaran sa burlap, sir. Kaya
Kaya pala.
Sino nag-D R sa'yo? Si Ranger Tuganan? Okay sa'yo?
Uh, may tradition kasi, sir.
Runaway girl.
Uh, good morning, sir. S O C C Sona.
Hmm.
May tradition kasi yung Delta Company, sir, na every last mess, yung seniors ay nagtatapon ng bouquet, sir.
Hmm.
So, whoever catches the bouquet, sir, siya yung magiging bride sa last.
Kanino? Oh. Siyang maging ganyan.
Yes, sir. Sa kasamaang palad.
Hmm. Ano naman yung sa'yo?
Sir, may info, sir, may info.
Oh, ito, uh, taga-isto. <laughs> Ano ang pakiramdam ng magtatapos na bukas? Pagkatapos. Pakiramdam, yung pakiramdam.
Masaya po.
Bakit masaya? Anong... O sige, ikaw muna. Anong pakiramdam?
Uh, nakaka-excite, sir, kasi very fulfilling na matupad yung pangarap namin, yung one year na pinaghirapan namin na
Anong pinasok mong kurso bago ka pumunta rito?
civil engineering, sir.
Civil saan?
Sa Saint Louis University, Baguio City, sir.
So pag pagka-graduate, ano ang gusto mong gagawin?
Sir, maging sundalo.
Hindi, anong gagawin mo sa serbisyo? Kasi civil engineering ka kamo.
Sir, yung mapupunta namin is yung sa Corps of Engineering and sana ma-improve yung knowledge namin doon at maka-innovate ng mga bagong makakatulong sa Army, sir.
Mm-hmm. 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 Okay, ikaw, ano naman sa'yo? Anong course mo dati at saka anong gusto mong gagawin pag nasa army na?
Um, I was um, an educator, sir.
Mm.
Secondary, ay, Bachelor in Mathematics Education, sir.
Mm, tapos?
At ang gusto kong gawin sa Army ay ma mas mapaigting pa yung pagtuturo na sa mga Army natin.
Ibig sabihin, gusto mo sa Tratok?
Um, kung papalarin, sir, kung dito ako i-assign ng...
Pagdating ng araw. Foresight nyo, dapat mag-give back tayo, mag-assign tayo dito yung kung ano man yung na, napulot natin, knowledge, experience, skills doon sa field at saka sa mga schooling, ibalik natin dito.
Yes, sir. Yes, sir.
Lalo na dito sa O C S, foresight nyo, di ba?
Yes, sir.
Siguro mga after uh, ten to fifteen years, dito kayo. Tama?
Yes, sir.
Kung gusto niyo maging commandant, maybe after eighteen to twenty years.
Yes, sir.
Tama ba?
Yes, sir.
Sino ang gusto maging commandant?
Sir!
Be sure, ah.
Yes, sir!
Kasi nakikita ko, sa dami ninyo, one day, may babalik dito ay uh, either maging trade commander, maging commandant.
Yes, sir.
Kung galingan yung trabaho nyo.
Yes, sir.
Hindi kayo mapapasaway, di ba? And uh, yung commitment natin na ayusin yung O C S, hindi lang yan during our time.
Yes, sir.
Titingnan nyo yan, ano pa ang hindi nagawa ni Colonel Cabunoc nung araw?
Yes.
Ano yung improve? Kasi for sure hindi yan, ano, kunwari, pagdating ng araw, ah, ano pa rin pala yon, hindi pa siya, sabihin natin, kung i-rate natin, hindi pa siya one hundred percent, tama?
Yes, sir.
Marami pang pwedeng gawin at saka yung iba, hindi natin control. Tama ba yan?
Yes, sir.
So dahil ang standard ay laging tumataas, hindi yung pababalik, pabalik.
Yes, sir.
Pagdating mo, may makita ka na namang bago, may makita ka na namang bagong standard ng excellence, itaas nyo.
Yes, sir.
Intindihan?
Yes, sir.
Hindi pa atras, ha? Pa ganun.
Yes, sir.
Ano dapat ang mindset natin? Correct?
Yes, sir.
So, yun ang expectation ko sa inyo, ha? Pag, uh, mag... Sino pala dito ang na-interview ko nung uh, sa Pawab? Taas kamay, taas kamay. Nung ako mismo nag-interview? Pawab? Saan? Davao? Cebu? Ganyan. Sino sa Cebu? No? Sino, sino pa sa Manila? Doon sa akin. Kayo sa Manila? Uh, sa Davao? O Cagayan de Oro? Wala dito? Cagayan de Oro ka ba?
Again.
Taga saan ka sa?
Agusan del Sur, sir.
Agusan del Sur. So ayan, kung makita nyo yung sa aking line of questioning when, when I ask you what you want to contribute, the same ngayon. Isipin nyo, paano ako makapag-contribute sa O C S? Paano natin mas mapaganda yung institution? Correct?
Yes, sir.
Oh, so, yan ang uh, baon-baon ninyo pag mag-graduate kayo. And tandaan niyo parati yung parati kong yung yung parati kong uh, nire-remind sa inyo, ano yung na, nakuha ninyo dito sa one year stay ninyo? Whether yung O C S Creed, paano mo panindigan yung O C S Creed? Tama?
Yes, sir.
At saka ano yung natutunan niyo sa lahat ng mga patrolling, sa lahat ng mga indoctrination, sa lahat ng mga itinuturo sa inyo dito, paano mamuno ng mga tao. Then, Dala-dala mo siya. Paano ko siya panindigan? Hindi yung pagdating doon, parang wala mang natutunan ito. Naintindihan niyo?
Yes, sir.
So, yung pagbabasa ng mga libro, uh, pagtatanong, pagpapamintor, tuloy-tuloy yon.
Yes.
Tuloy-tuloy. Hindi yung, ah, basta, wala ka dyan. Hindi ganun ang ugali, ha?
Yes, sir.
So, doon ma-distinguish sino yung magiging mahusay, sino yung mediocre. Yung ganun, ganun lang.
Yes, sir.
Sino ang gustong maging mahusay? Taas kamay daw.
Yeah.
Gustong lahat maging mahusay, ha?
Yes, sir.
Madali lang magtaas ng kamay, eh, pero yung gagawin mo yon, mahirap yon.
Yes, sir.
Tama?
Yes, sir.
Kasi dapat consistent ka kahit mahirap, <clears throat> gawin mo. Pustahan tayo, may maglalakihan ng chance sa inyo after mga one year. Ha? Dito, nakikita nyo like, na believe, maraming officers, uy, bakit ang gaganda ng pangangatawan ng mga kadete mo? Siyempre, disiplina. Sa school, talagang nag-exercise kami, mataas ang standard namin. Hindi pwedeng, pwede-pwede na. Talagang pwede, correct?
Yes, sir.
Ang tanong, kapag kayo-kayo na lang, sino ang mag, mag-embrace uh, ng dedication, disiplina, passion? Wala nang nakatingin na mga taga physical education, wala nang commandant, wala nang tako. Taas kamay nga raw.
Sarili na.
Taas kamay. Sinong embrace niya yun?
Sir.
Dadalhin niya parati. Yung iba parang
<laughs>
hindi sigurado eh. Ang unang palatandaan doon sa pangangatawan, kung sino yung lumaki ng katawan tapos hindi na makapasa sa P F T, lieutenant pa lang. Marami akong example dahil nag-chairman uh, ako sa Philippine Army Selection Board Delta para sa second, uh, second lieutenant to first lieutenant noong taong twenty twenty-three. Merong hindi na makapasa sa P F T. Oh my God! Naintindihan niyo?
Yes, sir.
Ang policy sa Army o sa A F P tungkol sa selection board para sa promotion. Pag take mo ng P F T, pag hindi ka pumasa, intindihan niyo?
Yes, sir.
Sayang, di ba?
Yes, sir.
Eh, aabot ng forty kung hindi makapasa. Ang mga katawan, akala mo mga kanto boy lang, ang tataba. Intindihan niyo? Real life example ito. Hindi na makapasa. Sinasabay ko ang P F T, hindi makasabay sa akin, sit up lang eh. Kuha, push up, makasabay.
Sir.
Nakakaya yun, di ba? Yes, sir. Lieutenant ka pa lang. So, consistency. Ah, yung excellence, hindi yung ngayon lang. Physical education lang natin pinag, ano, physical fitness sa ating pinag-usapan. Yung excellence, hindi ngayon lang.
Yes, sir.
Dahil nasa school tayo. Wa?
Yes, sir.
Pagka-graduate, kahit saan kang unit mapunta, andun sa'yo yung impression kaagad, ganito dapat ang tiniente. Hindi yan? Yes, sir. Ayos ang attitude, hindi pasaway, hindi puro utang ang inabot, hindi puro kaso. Meron, pag uwi pa lang sa Upper class nyo. Pag uwi sa kanila, ah, celebrate dito, celebrate dito. Ah, grabe inom. May tawag na sa akin. Sir, estudyante mo ba tong ano? Nakakulong dito sa station sa pulis? Sino yan pa? Pinahanap ko pa, hindi ko ma-memorize lahat ng pangalan niya, di ba?
Yes, sir.
Aba, oo nga. Kaso kaagad. Tindihan?
Yes, sir.
Nakipagsuntukan doon kung sino yung kaaway doon dahil sa sobrang pag-inom to celebrate dahil graduate na sila. Para sa ano yun yung pag-celebrate niya ngayon? Kuha niyo?
Yes, sir.
Binigay, binanggit ko sa inyo yung mga example kasi mga role model yon sa how not to do it.
Yes, sir. Yes, sir.
Tindihan?
Yes, sir.
Pero mas marami ang magaling. Tindihan?
Yes, sir.
Minsan kasi matatanda natin yung mga hindi magaling, di ba?
Yes.
O kaya mga pasaway, correct?
Yes, sir.
Sino ang gustong maging example ng bad role model? Taas kamay na. Meron?
No one, sir.
Good role model? Sir! Yan yan. Dahil kayo ay Aram Sidlak.
Yes, sir.
Aram Sidlak. Aram Sidlak. Taas kamay, Aram Sidlak.
Aram Sidlak.
Be sure, ah?
Yes, sir.
So again, congratulations sa inyo. Hindi ko kayo makausap bukas lahat. And uh, baunin nyo yung lahat ng mga reminders ko. Panindigan ninyo. Be the standard of excellence in every unit where you will be assigned.
Yes, sir.
Yes, sir. Congratulations sa inyo lahat.
Yes, sir.
Para pala sa mga nanonood na aking video, huwag kayong mahiya. I-like nyo yung dalawa kong channel. Ito yon. At ito yung isa. At kung nagugustuhan nyo, i-share ninyo. No? I-share ninyo, i-subscribe ninyo, at uh, makipagtalakayan kayo sa comment section. Maraming salamat.